May 28 na. Ayan, mag-aayos na tayo. Isang box na, ano to? Jumbo. Isang box na tocino. Ito baka regular. O di kaya ito yung regular. Basta tig isang box yan lagi. Halo-halo. Tsaka ito. Ayan. Ilagay ko lang dito yung kaya kong ilagay. Ayan. Ayan mga kasari, at mag-aayos na tayo. Ako ngayon ang nakatokang mag-ayos kasi yung asawa ko is kararating lang niya galing sa trabaho. Alas 8 na ng gabi yan. Ayan, kaya ako na ang mag-aayos yung mga kaya kong lang ilagay sa ano, sa freezer. Pero kaya ko naman kasi pa isa-isa lang naman ang paglagay sa freezer. Ayan. Ay, alis dyan! Ay, naku yung cellphone ko! Agets! Agets! Ba't ka nandiyan cellphone ko? Agets! Ay, matumba yung cellphone ko. Hi, si Agets. Matumba yung cellphone ko. Oh, naku, nandiyan ka. Baba ka dyan.
Ayan, masunurin naman si Pusa, bumaba siya. Ayan. Mga pasaway na mga dapusa.
Yung ano mo, yung regular mo, hindi isang box doon?
Ayan, tuloy-tuloy tayo sa pag-aayos.
Doon.
Tuloy-tuloy tayo sa pag-aayos mga kasari.
Oo.
Ayan, minsan, pagka talagang gahol na gahol yung asawa ko is yan, ang ginagawa niya is nilalagay na lang niya yan sa freezer kahit naka-box pa.
May kasamang iba sa box eh.
Ayan, kaya lang ngayon is meron naman akong oras at saka kaya ko naman, ako na lang para matanggal na sa box, lalo na yung mga hotdog. Ayan, kasi per box naman yan. Ayan, at
6, 7, 8, 9, 10 lang.
syempre ganun talaga, dapat tayo magtulungan sa hirap at ginhawa.
10.
<laughs> Ayan. Kaya ako ang toka-toka ngayon.
Ayan, go lang, laban lang. Ayan, pagdating ng araw is makakaraos din tayo. Someday, di ba? Ayan, sana magkaroon tayo ng sariling ano, totoong tindahan talaga, di ba? Para yung kikita naman tayo ng ayos kasi nagbabayad naman tayo ng lisensya. Wala lang tayo sa ano, wala lang tayo sa tamang location. Kaya ganyan. Kaya dapat pagka tayo is mag-umpisa magtinda, sa mga nagbabalak din magtinda, dapat talaga nasa tamang location ka. Yung mataong lugar, ayan, tabing kalsada, ganyan. Eh, tayo is ganito eh. Naumpisan ko na kasi ng ganito eh. Kaya nagtuloy-tuloy hanggang sa nagdagdagan naman ng ano, nadagdagan naman tayo ng mga ng produkto, ganyan. Ayan, si Hansel nandiyan na naman sa ano. Mga pasaway talaga yung mga pusa na yan eh. Lagi nagbabantay. <laughs> Binabantayan ako. Ayan, kaya si Hansel naman nagbabantay sa akin ngayon. Siyempre mga kasari, mas maganda talaga magtinda sa mataong lugar, sa maganda ang location. Lalo na sa mga ganitong frozen. Ayan, mas maganda talaga sa ano, sa ganitong tinda is ano, sa palengke, no. <laughs> Siyempre, di-display mo yung mga paninda mo sa palengke talaga, mabili talaga yung mga frozen, mga tingi-tingi, ganyan. Ayan. Kaya lang, sa ngayon, pangarap, hanggang pangarap muna tayo sa ngayon. Siyempre, hindi pa natin kayang abutin yun. Kasi napakamahal ng upa sa palengke. Mahal ang upa doon. Tsaka dagdag expenses. Tsaka wala pa tayong malaking puhunan. Kasi dapat meron tayong malaking puhunan dyan. At sana makapag-ipon tayo, di ba mga kasari? Ayan, para makakuha tayo ng magandang location. Maganda talaga pagka ano, may ipon talaga eh. Kasi minsan, hindi natin maanuhan na minsan may darating na magandang pagkakataon. Ayan. Kasi syempre, panapanahon lang yan eh. Ngayon, hindi pa natin panahon, kaya dapat mag-ipon talaga tayo.
May isang ice nga, te.
Ayan. Ayan, panapanahon talaga sa ano eh, lahat ng bagay talaga panapanahon at nasa tamang panahon talaga. Ayan, ibibigay talaga kung para sa'yo. Ayan, naniniwala kayo sa ganun mga kasari. Ayan. Kung para sa'yo is soon ibibigay talaga sa'yo. Kaya sa ngayon, syempre hindi natin alam ang kung anong sa darating na mga araw eh.
Hindi natin alam yan. Kaya ngayon, tiyaga-tiyaga talaga tayo. Tiyaga tayo sa kung anong meron. Ayan. Ako, matagal talaga ako nagtitiis na matiisin. <laughs> Matiisin. Kasi, di ba, meron lang tayong tumor na ganun. Ayan. Buti na lang yung sa mga frozen is meron kaming mga, ano, meron kaming suki. Ayan, meron ng mga tumor. Kaya yung mga binibili na namin sa palengke is tansyado na yan na order nila sa madaling araw. Kaya malaking pasasalamat talaga namin sa ganyan. Ayan, ang pinasok namin yung frozen is meron na kaming mga tumor. Siguro 5 tumor meron na. Ayan, kaya pasalamat talaga kami. Ayan, kaya mga kasari talagang tiyaga talaga tayo, tiyaga.
Hello po.
Sipag, sipag at tiyaga.
Dapat akong Sabado kaya
'Di ba? Grabe na mga kasari, no? Ganun talaga. At hindi natin alam yung mga darating na panahon kung anong mangyayari.
Sabado lang to. Wala pang solo, wala pang task wala.
Malay nyo, 'di ba? Makikita nyo naman yan. <laughs> Malay nyo. Pero sa ngayon talaga is ganito talaga tayo.
Ay, level 10 na ako eh. Level 10 na ako eh.
Ganito yung ano natin. Tiyaga lang tayo.
Wala pa nga. 2 hours na ako walang gumawa.
<laughs> Grabe, no?
Solo live ako.
Ayan, gora-gora lang ako. Nagtutulungan lang kayo mag-asawa pagka ganyan.
Solo ko, wala pa rin
Siyempre, ang asawa ko kasi is pumapasok pa sa trabaho. Ayan, bukod sa may ganitong negosyo kami is meron pa siyang ano, meron siyang trabaho.
Wala, walang walang task sa solo live.
Ayan, pang ano, pero kahit na gano'n, no, kapos pa din, kinakapos pa rin tayo.
Kaya ako sana
Kasi madami tayong mga bayarin, marami tayong pangangailangan.
kaya rin salamat.
Ayan, mayroon tayong mga anak, mayroon tayong mga hayop na <laughs> mga alaga, ayan. Ganun talaga ang buhay. Ayan. Go-go lang tayo, laban-laban lang.
Nag-ano na nga ako eh, nakakailang solo live na ako.
Laban lang tayo mga kasari, ayan.
Tapos kahit sa panel, wala akong pumapasok sa akin.
Ano lang tayo, tuloy-tuloy lang tayo. Kaya kailangan din na natin na habang tayo nagpapatuloy is paunti-unti mag-iipon tayo. 'Di ba? Grabe nga is, ako nga eh, share ko lang. Ako nga eh, pagka sa mga ipon-ipon, mas marami akong view sa ganun.
Yan po bilang Chester.
Ayan, gusto ng mga viewers ko is ipon-ipon ako lagi. Ayan, mas gusto nila panoorin yung ganun, mas nakaka-challenge <laughs> yata sa kanila. Pero ang hirap din mag-ipon na, mahirap din. Kaya ano, yun, doon ako ano eh, doon ako nagkakaroon ng maraming views.
Ayan, sa ganito is wala pa masyadong ano tayo, views sa ganitong content. <laughs> Ayan, sari-sari store content. Ayan, syempre wala pa tayo masyadong pinapatunayan, wala pa tayong napatunayan. Ayan, yun yung ano, yun yung ibig sabihin. Ayan. Sana darating ang araw na meron na tayong mapatunayan, 'di ba? Makita na lumalago yung ating tindahan, ganyan. Basta maano naman yun eh, makikita naman nila kung paano ka mag-handle ng negosyo, kung paano lumago, yung hindi pabagsak, di ba? Ganun talaga, ganun ang ano ng ano, tindahan. Kaya ito na, umpisa na natin is ituloy-tuloy na natin. Ayan, mas okay din yung may tindahan kasi nasa bahay ka na, nagagawa mo na yung obligasyon mo sa bahay bilang nanay, nakakapagtinda ka pa, di ba? At saka dito naman talaga sa lugar ko is hindi naman talaga masyadong kabilihan. Kaya carry lang para sa akin, para sa nanay tindera. <laughs> Ayan, sa nanay tindera para nagagawa pa yung ano, mga ibang gawain sa bahay. Ayan, para ka lang naglilibang ganyan na kumikita ka kahit hindi ka nakakakota. <laughs> Ang daming ano, 'di ba? At least meron kaysa sa wala. At least meron tayong pinagkakalibangan at kumikita tayo. Ang tanong, sa panahon ngayon, kumikita ba talaga tayo? O paluwal or libangan lang? <laughs> O, di ba? Kumikita ba talaga tayo sa ating ginagawa? At ang problema ko dito sa aking ano is yung location ko, ganyan. Hindi matao, ganyan. Iilan lang yung tumer ko. Ayan, marami tayong problema dito. Ayan, minsan nakasanayan na lang natin na ganun. Nasanay na tayo na ganun ang tumer natin. Yung benta natin sa araw-araw, ganun lang, di ba? Sanay na lang. Sanayan lang yan eh. Ayan, at least meron kaysa wala. Diba mga kasari? At ngayon is masyado tayong maraming pinagkakagastusan. Nakakatulong din kahit papaano. Ayan, dapat marunong ka rin talaga magtipid, mag-budget. Ayan, yan yung malaking kalaban mo. Kung paano mo gagawin, kung paano pagkakasyahin ang pera. Ayan. Ganun lang.
Ayan, tapos na. Tapos na ako mag-ayos. <clears throat> Nuggets ito. Nuggets din ito. Hindi ko na tinanggal sa box. Ayan. Tapos, ayan, nuggets. Itong isang box na tocino. Ito na rin, ito na yung daming tira ng mga pusa, oh. Ang daming tira nila. Ayan. Hindi ko na tinanggal. Ayan lang ang ating update ngayong May 28.